Ah, sobrang lambot. Yun, what's up sa inyo mga katantanayan? For today's video, magluluto nga tayo ng sinampalukang native na manok. Ayan, ito yung ating lulutuing manok. Yan. Saka yung mga sangkap nandyan na.
So ayan guys, ito na nga yung ating mga gagamiting sangkap. Siyempre yung manok, bawang, luya, sibuyas, pamintang buo, chicken cubes, kamatis, asin, patis. Siyempre yung gulay na puso ng saging at sa sampalok at ang tanglad. Ayan, umpisa na natin yung ating pagluluto. Siyempre, magpainit muna tayo ng mantika sa kaldero. Tapos ilagay na rin natin tong taba na tinanggal ko dun sa manok kanina. Gisa-gisa lang natin. Pagmantikain natin ang taba na to. So ayan, nagmantika na dahil sobrang ang dami, babawasan ko yan. Sa kaldero, na tinanggalan natin ng mantika, maggisa na tayo ng bawang. Ayan, gisa-gisa lang yung bawang, tapos sunod na natin yung sibuyas. Tapos yung luya. Siyempre yung kamatis. Halo-haluin lang natin. Tapos sunod na natin yung manok. Yan. Lagay na natin dyan. Tapos lagyan na ng pamintang buo. Tapos isang kutsaritang asin. Yan, para magkaroon na kaagad siya ng lasa. Tapos takpan muna natin. Hayaan lang natin na mag-golden brown yung kabilang side. Yan, makalipas nga yan 2 minuto, binaliktad ko na siya. Sakto na golden brown na yung kabilang side. Pwede na yan. Takpan muna natin uli. Ayan. Okay na yan. Lagyan na natin ng tubig. Mga 1 litro kalahati. Para marami-rami sabaw at masarap higupin. Lalo na maasim-asim. Yan, takpan muna natin tapos pakuluan lang ng 20 minutes. Ayan, kumulo na nga siya. Lagay na natin yung sampalok para lumambot na, para umasim na rin. Kuluan natin ulit another 20 minutes. So ayan, kumulo na nga siya at lumambot na yung sampalok. Tanggalin natin yung mga sampalok na lumutang tapos kakatasin natin yan. Durugin lang yung sampalok tapos katasin. Yan, ganyan ninyo lang guys.
Ayan, pagkatapos niyan, lagyan na natin ng chicken cubes. Tapos ilagay na natin ang patis para magkaroon na talaga siya ng lasa. Pagkakulo, lagay na yung tanglad para bumango na yung ating sabaw at manok. Tapos takpan, pakuluan ulit ng 10 minutes. Kasi ang native na manok ay medyo matigas-tigas kahit bata pa siya. So mahaba-habang pakuluan talaga yan para lumambot siya ng husto. And binaliktad ko nga siya para yung kabilang side ay maluto din ng maigi. Yan, lagyan na natin ng Magic Sarap para mas lalong sumarap. Tapos takpan muna natin, pakuluan natin ulit ng 5 minutes. Ayan, kumulo na nga siya, lagay na natin yung puso ng saging para lumambot na. Mabilis lang naman maluto yung puso ng saging kaya mga 1 minute lang luto na yan. Ayan, luto na yung puso ng saging. Tikman na natin. Yan, okay na yung lasa. Tapos naglagay nga pala ako dito ng siling green. So ayan guys, ihain na natin yung manok. Ayan, sobrang lambot na ito. Sarap na ito guys. Gawin nyo rin to sa bahay nyo. So ayan, let's go. Tikman na natin.
Guys, ito na yung ating sinampalukang manok. Tikman na natin. Tikman na natin. Kamayin na natin. Sabaw. Ulit.